No mercy crackdown laban sa drug syndicates, tiniyak ng DOJ. Naritong NEWSCOOP ni Gia Rafael.
Nagbabala si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa mga drug syndicate at dineklara ang no mercy approach kasunod ng pagkakaaresto sa isang hinihinalang drug pusher na nag-ooperate sa Malacañang Complex sa San Miguel, Maynila. Pinangunahan ng National Bureau of Investigation ang operasyon sa pakikipagtulungan sa Presidential Security Group, Philippine Drug Enforcement Agency at local police. Pinuri naman ni Secretary Remulla ang matagumpay na operasyon at sinabing patunay ito ng profesionalismo ng NBI at ang mahalagang papel nito bilang katuwang ng DOJ. Nanawagan din ang kalihim sa pakikipagtulungan ng publiko upang matukoy ang mga posibleng kasabwat ng suspect na kinikilalang si Edgar Ventura. Muli namang tiniyak ng DOJ chief na palaging kikilos ang justice system ng may kasipagan at pagiging patas upang mapanagot ang lahat ng sangkot sa mga illegal drug trade. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.